Sinunod ni Levi ang idea ni Divina na keep your friend close and your enemy closer para mabantayan bawat galaw ng kalaban at agad nagdesisyon na pumunta ng shop ng kanyang mami na naabutang magkayakap itong si Princess at ang kanyang mami Charlene at agad namang nagkahiwalay sa yakap nang makita sila ni Levi. Buong akala nila Charlene at Princess ay isang iskandalo na naman ang gagawin ni Levi, pero gulat ang dalawa na ang kaharap ay napakaamo at napakabait na Levi at higit sa lahat, humingi ng sorry sa kay mami niya at lalong-lalo na kay Princess na niyakap niya pa ito. At hindi na kailangang umalis pa si Princess o mag-resign dahil pumapayag na siya na magtrabaho sa kanila itong si Princess. Halos hindi makapaniwala si Charlene na para bang ibang Levi ang kaharap nila. Pero paliwanag ni Levi, na-realize nito na tama ang sinasabi ng boyfriend niya at kailan niya maging mabait para tumagal ang kanilang relasyon. At pinapapangako ni Levi itong si Princess na hindi aagawin nito ang kanyang boyfriend. Naging masaya si Charlene lalo na nang nasa hapagkainan na ang buong pamilya na inamin ni Levi na natauhan siya after mabash ng mga netizen sa ginawang panunugod dito sa kay Princess at na-realize na napaka-immature niya. At lalo pang nagulat ang lahat nang pumayag si Levi na mamalagi na sa shop para pag-aralan ang business ng ina at magkaroon sila ng bonding. Nag-uumapaw sa saya si Charlene at niyakap si Levi na halos hindi makapaniwala na ibang-iba na ang kilos ni Levi na bigla na lamang ito naging mature sa pag-iisip at pati ang lola ay halos hindi na makapaniwala. Sa unang araw sa shop ay naging maayos ang pakikitungo ni Levi kay Princess pero panay utos naman ito at labas na sa trabaho ni Princess dahil pinalinis niya ito ng bintana sa labas. Pero gayon paman ay walang reklamo itong si Princess bagkus masaya at okay na sila ni Levi. Ang hindi nila alam ay napakalutong ang halakhak ni Levi pagkita nila ni mami niya di dahil paniwalang paniwala silang lahat sa acting nito ni Levi at may kasunod na plano itong si Divina na ipapagawa dito sa kay Levi na iyon ay sisirain si Princess sa kay Charlene at pati na rin sa kay Xavier at pabagsakin nila itong kaaway nilang si Princess. At sa patuloy na pag-uusap nila, Divina at Levi ay walang kaalam-alam itong si Levi na kinakasangkapan rin siya ni Divina para makuhaan ng impormasyon kung saan niya makikita ang peking daddy ni Levi na si Raymond. At ginawa nga ni Divina na nagdahilan na may bibilhin na unit sa itaas ng opisina kung saan nagwo-work itong si Raymond kunwari na hindi sinasadya ang pagkikita nila hanggang sa mapapalapit itong si Raymond sa kay Divina at unti-unti hanggang sa maagaw niya ito sa kay Charlene. Samantala pumunta si Xavier sa shop at Nakipag-usap kay Princess habang naglilinis ng bintana. Lumabas naman ito si Levi na nakangiti pero binabantayan ang bawat galaw ni Princess na ayon kay Levi ay halatadong may gusto ito sa kay Xavier. Hindi naman nagustuhan ni Xavier ang mga sinasabi ni Levi na mauwi na naman sa selos umano. Natigil ang pag-uusap nila nang may tumawag dito sa kay Xavier na nasa hospital daw ang kanyang ina at kinakailangan niya itong puntahan bago pa mahuli ang lahat. Sa pamimilit ni Levi na sumama ay walang nagawa itong si Xavier pero iniwanan niya ito sa sasakyan. Pagkita ni Xavier sa ina ay biglang nadismaya at hindi naman pala ito grabe ang nangyari na kunting sugat lang sa noo nang bumagsak sa kanyang pagkahilo. Naisahan lamang pala itong si Xavier. Panay ang yakap ni Lailani sa anak na panay rin ang hingi ng sorry. Pigil ang luha ni Xavier na sinabihan ang ina na wag na siyang tawagan. At tuluyan ng tinalikuran ni Xavier ang ina na umiiyak na sinasambit ang pangalan ng kanyang anak na si Xavier. Habang si Xavier pagkalabas ay gulat na gulat na nakikinig sa awang ng pinto itong si Levi at dinig ang lahat na buhay pala ang nanay ni Xavier at kasalukuyang nakakulong sa City Jail. Makalaya kaya si Lailani at sasabihin dito sa kay Charlene na hindi niya nito tunay na anak itong si Levi, na anak ito ni Divina at ipinagpalit ang kanilang anak. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.